What is up, mga ka-homework? So ayun, nandito tayo sa Rico House Place. Kasama natin si Mountain Dew, Mountain Dew, Mountain Dew, Mountain Dew. Si Mountain Dew ay kasama natin at syempre kasama na rin natin dito si ang unang silip ni ang pagpapakita ni <laughs> wag na natin patagalin, Valentina. So bigyan natin yan ng kapirasong Moon Touch in 5, 4, 3, 2, 1, in. So at yun na nga mga ka-homework, katulong ko dyan si Asian Manoy, ikakarga na namin. So kakatapos niya lang mag-ML dyan, sunod-sunod na talo siya. No? <laughs> So ayan na, hinintay natin siya matapos mag-ML at ikakarga na namin. So ang ganda ng sikat ng araw, ang lamig ng hangin. So pasyal na rin kayo dito sa Rico House Place. At eto na nga, ikakarga na. So panoorin nyo yung pagtesting namin, pagkabit ng pipe. So sige sige. At yun na nga mga ka-homework, dito na tayo sa shop ni Chan. So may dumating pa. May gusto na namang masira ang buhay mga ka-homework. Huwag mong susubukan.
Masira ang buhay mo. Service time.
Ah, service lang to ring. Ilaro niya na sa ano, Ruas. Ilaro mo sa Ruas. <laughs> So ayun mga ka-homework, may gustong masira ulit ang buhay dito. Huwag mong susubukan. Euro sa pambansa. Sa lahat ng China, siguro Rusi, Euro, Euro pa rin kami. Daang Hari 125, maganda ang gear nito.
Ayan, yung estudyante, oh. Puta, sikat na singer ito. So ito, si Valentina. Ire-ready na namin. Kung gumanda ang oras, lapag tayo. NGO, Ngo, Philippines. Naalala niyo yung racket natin sa school? Doon ko nakuha. Sabi ko, subukan ko sa drag bike.
Ah, lagyan mo ng
Oh. <laughs> Ito yung video ng racket nila. Yan. O, di ba? Ang taas ng lipad. Ayan. So, lagay namin sa drag bike. Subukan namin. Ayan, nandito na.
Tambutso. Ay, sir, dala mo, sir.
Tambutso. Hindi eh. Yan muna.
Lang yan ako, Jack na.
Again, maraming salamat kay boss. Nakakuha tayo ng libreng MRC pipe. Salamat sa vlog, vlog, vlog.
Sabi ni Luxury, sa ano ko?
Ayan boss, nakakabit na yung MRC pipe natin. Walang guma dyan. Magasgasan yan 5,000 dyan.
Sukat na lang. Hawakan mo muna, Jack.
MRC. Soon, magdi-display na daw si Christian dito. MRC pipe, mga 15 piraso dyan. So lahat ng kapantra, hindi na kayo lalayo. Patubo lang tayo mga 5,000 sa isang item. Okay na yon. <laughs> Doble. Sabangan nyo, MRC pipe. <laughs> So ito daw yung nagpamahal, sabi ni boss, interior.
4-5 yung interior eh.
<laughs>
Nadaan lang pare.
Yun na nga, gusto ng hinete may tangke. Bakit nga gusto mo may tangke? Ipitan ng itlog.
Nagtiti.
So dito natin malalaman mga ka-homework. So napatakbo na namin to nang wala itong palikpik, tuka. So tingnan natin kung may comparison. So magiging transparent tayo sa oras. Tingnan natin kung meron talagang factor to. Pag wala, tapon na natin. Ayan na, ilalagay na ang tangke. Valentina X Ginto. Ilababa mo. Yun.
Kawat yan. Cable tayo ng
Parang bangga.
Hihina na po ano.
Yung cams niya, okay kaya?
Pare kay 720 yan.
Lutong, no?
Ingay no?
Ang lutong. Ay, sorry.
Hoy, maayos preno niyan? Ayos preno? Yun na nga, inaayos pa yung helmet. Dragon Ball siya, mga ka-homework. Kamehame wave. <laughs> Dalhin ba to? Tahimik. At eto na nga mga ka-homework, sa point na to ay medyo <laughs> nangangaroling yung makina natin. Hindi namin alam kung ano yung cause. Baka alam niyo yung cause nung kalansing. Pero ganun pa man ay nakapagtono tayo, nakuha natin yung oras. May mga adjustment pa. So siguro by tomorrow or the next day ay makuha na natin yung tamang oras. Again mga ka-homework, medyo bumaba yung oras natin dahil dito sa aerodynamics. Point lang. Pero malaking bagay na yung point, no? So lahat nga ng pwedeng ikababa ng oras mo gagawin para, sabi nga, trial and error. So try and try and try and try. So ito, susubok na. Tingnan natin.
Tama yun, sir. Bata pa yun, sir.
Salamat. Kuha ng squad driver.
So yun mga homework, di ko alam kung namin alam kung ano kayang problema. So carbs ata or yung phyto coil, kasi sabi ni Cham dati parang nagka-issue na tong phyto na to. So sayang lang kasi bago pa. So try namin i-adjust kung ano yung dapat pang i-adjust. Again, credit sa founder or sa punot ulo ng homework, Chamworks.
Basa lang natin.
So please support this page. At dito yung page niya. At ito, so balik ulit tayo sa testing.
Bilang is yan?
Tignan natin.
Gagamba eh. Tropang Bulalakaw, pauwi na sila. Ingat! God bless! Chat na lang daw dyan. Ingat!
At yun na nga mga ka-homework, so keeping, tago, then adjust na lang ulit. So napagod na rin sa araw na to at hapon na rin. So ayan, tinago na si Valentina X Ginto. So tingnan nyo, ito yung oras niya.
Kailangan ba to?
Ayan yung oras, no?
Ay, kaya.
So let's call it a day. Maraming salamat Lord sa natapos na araw at abangan nyo ang sunod na vlog natin. So hanggang dito na lang muna, hanggat may isang naniniwala, magpatuloy ka.